Nako, nitong mga nakaraang araw, may ilan na namang insidente ng carjacking, ha? Nako, sa tala po ng P N P, mahigit dalawang daan na po yung kaso ng carjacking sa bansa mula Hulyo hanggang Setyembre nitong taon. Eh, may solusyon pa kaya rito? Alamin nga po natin ang kwento mula kay J P Soriano.
Sa kuhang ito ng C C T V camera sa EDSA Balintawak noong August thirteen, kita ang isang lalaking nagwi-withdraw sa isang bangko. Ang lalaking ito, isa palang pinaghinalaang lider ng carjacking group. Ayon sa pulisya, katatapos lang daw mang-carjack ng sospek na si Arnel Canque sa mga oras na iyon. Dati na rin siyang nakulong dahil sa pang-hold up noong taong two thousand three at naging leader ng hold-up carjack group sa Maynila at Quezon City. Kasama si Canque sa apat na nasawi matapos mauwi sa barilan ang habulan sa pagitan ng mga pulis at mga hinihinalang carjacker sa Muntinlupa. Plano raw sana ng mga sospek na ibenta ang isang nakaw na sasakyan sa halagang one hundred fifty thousand pesos.
Nagkaroon ng negotiation. So magmi-meet ka kanina for the payoff. Pero nung naramdaman nila na may mga uh, authorities around, yun nga, they decided to get away. Nagkaroon ng ito, uh, running gun battle.
Sa sasakyan, nakita ang ilang police uniform, peking plaka at mga I D ng A F P. Bahagi raw ng estilo ng mga sospek na magpanggap na pulis. Ang sasakyan namang narecover mula sa mga sospek, posible raw na pagmamayari ni Rose, di niya tunay na pangalan. Kwento niya, Sabado ng gabi ng sapilitang agawin sa kanya ng apat na lalaki ang kanyang sasakyan sa May Espanya, Maynila. Matapos raw nito ay pinadapa at piniyuko raw siya at ang kaibigan niya sa kotse na dinala sa Valenzuela. Minulas siya rin daw si Rose.
Tinakpan ako ng, ng white towel. Ang sabi nila, wag daw kaming sisigaw o kikilos ng hindi maganda kasi papatayin daw nila kami. Dadagdagan pa yung takot ko ng pandidiri kasi hina, hinahawakan ako sa katawan ko. Nanghihipo pa siya.
Nakita ko siya. Pinapikit ako eh, huwag kang lilingon, huwag kang lilingon, ganun. Tapos babarilin kita, ganun.
Sa datos ng P N P Highway Patrol Group, mahigit dalawang daang kaso ng carjacking ang naitala sa Pilipinas mula Hulyo hanggang Setyembre ngayong taon. Pinakamaraming kaso ang naitala sa Metro Manila. Ang P N P, isinusulong ngayon ang gawing requirement ang pagkakaroon ng C C T V sa mga business establishment sa buong bansa.
Tamang-tama po ito, renewal. Ngayong end of the year, eh, magre-renew po ang mga business establishment na yan. At sana, isama nila ito bilang requirement. Ang ibig sabihin, para bang kung wala kang uh, C C T V, uh, you will not be given a business permit. So, yun po yung aking uh, proposal.
Panawagan nila sa mga negosyante makipagtulungan para maiwasan at tuluyang masugpo ang krimen sa bansa.
Alam nyo, may konting uh, halaga po ito, but uh, it's important that uh, kinakailangan mag-invest tayo eh. If we speak of uh, security, kinakailangan mag-invest po tayo. Ito naman ay hindi lamang po para sa uh, amin, sa P N P, upang mapadali yung aming pag-resolve ng kaso. Kung hindi, pati na rin po ito doon sa mga nagmamay-ari ng establishment.
J P Soriano, G M A News.